So mag-aalas 3 na pala ng hapon mga ka-backyard at alas 3 po tayo ng hapon nagpapakain ng ating mga alaga. So ang inuuna kong pakainin is yung ating mga native na baboy or yung crossbreed natin na baboy. So ito muna po ang una nating papakainin. Ito mga ka-backyard, chlorine po ito. Lalagyan natin ng chlorine yung kanilang panlinis. Panlinis yan. Para hindi siya maamoy. Hindi maamoy yung floor nila. Tapos maglalagay na tayo ng kanilang pagkain. Tapos ilalagay natin ng vitamins. Ini-mix ko na dyan mga ka-backyard para minsan na. So ito na yung pagkain nila. Tapos magsusuot tayo ng bota pagpapasok tayo sa loob. So hindi pa natin to pinapainom sa pig drinker mga ka-backyard kasi baka masobrahan pa sila sa tubig. Magtae sila. So ganyan lang muna ang atake natin. Tapos maglilinis na tayo ng kulungan nila.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
So natapos na natin sila linisan mga ka-backyard. Yan. Una pa lang pinanlilinis ko is yung may chlorine na may sabon. Tapos babanlawan ko siya ng malinis na tubig kasi minsan sinisipsip nila yung tubig dyan sa flooring. Kaya binabanlawan natin. So ayan na.
Patapos na din sila kumain. So, ganyan lang kabilis. Hindi pa natin sila pinapaliguan kasi mga biik pa sila. Saka hindi naman sila nagdudumi. At ayan, may ilaw pa nga sila paggabi kasi madalas umulan dito, malamig yung klima. Tapos may katol din. May lagayan tayo ng katol din. So nilalagyan natin yan paggabi kasi sobrang daming lamok po dito. Kahit nakakulambo na sila, nakakapasok pa din yung lamok. Kaya naglalagay tayo ng katol mga kabakyard. So itong kulungan natin, may poso negro po ito kaya hindi po siya mangangamoy. Tsaka nilalagyan ko na rin ng sabon at Zonrox yung panlinis natin para diretso disinfectant na din at tsaka hindi siya maamoy. So ayan. So yung pinto natin, tinatalian natin kasi nabubuksan nila. Inaano nila ng nguso nila. Tapos isasara lang natin ng ganito yan mga kabakyard. Lagay ko lang itong panlinis dito kasi minsan naaabot nila yung kulambo sa ilalim. Ninangat-ngat nila. So ayan na. At ito yung ginawa kong DIY drinker nila. Hindi pa natin nilalagyan ng tubig. Kasi hindi pa sila pwede uminom dyan dahil baka masobrahan sila sa tubig at magtai sila. Ito yung timba natin na may chlorine. Yung pinanglilinis. So next naman natin gagawin ay magpapakain ng ating mga bibi at manok. So ito naman yung pinapakain natin sa ating mga gansa, bibi. Itong mais na may feeds, duck pellet. Tapos ito naman yung sa manok natin na breeder. Mais din na may chicken layer. Pati doon sa medyo malalaki na nating sisiw, mga native, ito na rin yung pakain nila. Ito sila. Magpapakain na nga tayo. Ayan na sila. Naglabasan ng ating mga muscovy duck. Hindi tayo nagpaparami ng breeder mga kabakyard kasi maliit lang yung space natin. Pag nakakapusa sila, binibenta din natin agad.
Bali, ang breeder ko lang dito ng Muscovy duck is 7 lahat kasama yung barako. Tapos, isang pares lang na gansa. So, ngayon kasi hindi sila masyadong nakakalabas dahil nga may tanim na palay ngayon, kaya bihira sila makalabas ngayon. Hanggang dito lang sila sa backyard natin. Nakakakain ng damo. Pero tuloy-tuloy pa rin naman yung pangingitlog ng ating mga Muscovy duck kahit na bihira sila makalabas. So, ito nga, papakita ko sa inyo. May tatlo tayong namimisa dito. Ito. Nililimliman na yan. Tapos ito din, may naglilimlim dyan. Dito bago lang yung nangingitlog. May nakahiwalay na naman na itlog. Ewan ko kung kanino to. Tapos ito nililimliman din. So, ayan lahat yung breeder natin. Dalawang gansa, tapos 7 lahat yung breeder natin na Muscovy kasama itong ating barako. At ito yung mga native cross natin sa Rhode Island. Pakainin natin sila. Oops! Huwag niya itapon. Mahal-mahal ng feeds eh. Ito. Lalagyan lang natin ng tubig. Kasi kanina umaga nag-vitamins na sila. Kaya water na lang sila sa hapon. So, ayan yung ating crossbreed sa native at Rhode Island. Mukhang nagtutukaan na naman sila. Ayan o, may tinuka. Tinuka ng kasama niya. Lagyan natin yan ng ano mamaya, gamot. Binibenta ko na kasi yung dalawang lalaki dyan. Dahil nga, puro babae lang ititira natin. Kasi ito yung ating Bengala. Yung mga naging sisiw ng ating Bengala. Ayan, may lavender color. Oops, aray, aray. Pagkain nila is Bio 2. O, Integra 2000.
So, ito naman yung inahin natin na native cross Rhode Island din. Kakatapos lang niya mamisa kaya hiniwalay muna natin siya doon sa tandang para makapagpahinga siya at makondisyon ulit yung katawan niya bago ulit mag-breed. So, ayan yung pinapakain natin. Layer feeds at mais. So, dyan muna siya. Next naman natin pakakainin yung Bengala natin na breeder. Hindi rin natin pinapadami pa kasi wala tayong malaking space na paglalagyan sa kanila. Kaya pares-pares lang tayo. Hindi nila inubos yung kanina, napadami ata yung lagay ko. So, natapos na natin sila pakainin lahat. Ito yung huli natin pinakain. Ating Cobra at Rhode Island. Tapos, may itlog na siya dito. Malapit na din ito maglimlim. At may itlog din to ng Bengala dahil yung iniitlog ng Bengala doon ilalagay ko na dito. Para pag naglimlim siya, sabay na siyang malilimliman. So, ayan. Ayan lang lahat yung mga alaga ko dito. Tapos na sila kumain. Tapos, yung mga tanim natin Madre de Agua, na buhay na din siya. Dito sa side ng ating kulungan. So, hanggang dito na lang yung aking video mga ka-backyard dahil magsusundo pa ako ng estudyante ko sa school. So, salamat sa panonood at don't forget to like and subscribe na rin sa aking YouTube channel.